Naubos na ni. Ito lang sa sa mga
Gulo ka dide.
Mm, sarap.
Ban! Yung bata mo.
Yan dyan, dapat ko lang ng na wala pang
Kunin mo na. Niya mo?
Basta si Digong di malabaw.
Mm. Nagaw pa. Meron ka na?
Sararo kita sa naturon ang kikiyan at utong ginatan. Ang kimama niya na yan nakapot niya.
<laughs> Ilampog mo na sa malpog.
Ay, wala si Lord.
Tit, kaya pa sabi ni Tit.
<laughs> Baga man sa nagbisita baga man sa kwan sa mga balay-balay tapos ay wala sa bisita ko.
Tit, pigangal ka!
Bulaga! Lord kaya. Hi!
Hi! Ba, gusto ko man ng ginatan, makiungit daw ako tayo.
Hi, dakul.